Guys, guess what? Meron na akong kakampi sa aking paglalakad nitong umaga kapag ako'y napasok ng trabaho. At ipapakilala ko sa inyo kung sino yung aking kasangga. Taran! Si Ella, ang aking kasangga sa tuwing ako ay papasok ng trabaho during summer season dito sa Doha, Qatar. At thank you po dito sa aking kasangga na si Ella, na si Umbrella. Ah, di ba? At salamat kay May at big shout out sa iyo sa bumili ng aking payong at dala-dala ng aking kapatid kasi kadarating lang niya kahapon. Thank you, May! Kaya wash out sa aking first day na experience ko with my payong reveal. Enjoy! Ayan, may payong reveal na tayo, guys. Good morning mga katalapia. Kumusta na po kayo? Eto, papasok na ako ng trabaho. Naglalakad na tayo. Uh, patungo sa aking uh, pinagtatrabahuan at meron akong good news sa inyo guys. Meron na akong payong reveal. <laughs> Siguro, ang kainitan na nararamdaman ko dito ay nasa thirty-seven ngayong umaga. Tara na, samahan niyo ako maglakad with my payong reveal. Sakto pala sa kulay ng damit ko, blue. Ayan, oh, di ba? <laughs> Ayan, oh. Oh, di ba? At least malaking uh, tulong na ito sa akin. Protection sa init habang ako ay naglalakad. O, di ba? Mas gusto kasi ang naglalakad, ano? Nakaka-challenge ito. Anyway, kapag hindi na kaya yung init, pwede na ako mag-request ng uh, aking uh, service, ano? Ang sana magiging malakas ang hangin, kung hindi, sa pulito. <laughs> Lilipad yung aking payong. At least may pang-protection na ako sa init ng araw tuwing ako'y naglalakad ng uh, papuntang trabaho. Guys, nandito na ako sa aking pinagtatrabahuhan at tayo ay magbubukas muna, ano? At salamat sa aking uh, payong. Thank you for watching. Ingat po kayo parati at enjoy lang. Bye!